Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng Advance Church Anniversary. Ito ay sa next Sunday, January 21st. Magdiriwang ng 22nd anniversary ang Shekinah UMC sa San Fernando, Pampanga sa pangunguna ni Pastor Moises Sichon at ng kanilang leader laiko na si Alsiam Angeles. Ang inyong lingkod ang kanilang panauhing tagapangaral. At advance, advance greeting, ito naman ay sa January 28 sa ika-49th anniversary ng Marcela Church of Christ Disciples sa San Jose del Monte, Bulacan sa pangunguna ni Pastor Samuel Salen at Marilyn Palma, ang chairperson ng kanilang Church Council. Ang inyo ring lingkod ang kanilang magiging tagapangaral. Bakit mahalagang tayo'y pumaroon kung saan naruroon si Jesus? Sa lengguwahe natin ngayon, bakit mahalagang tayo ay magbabad sa presensya ni Jesus? Ito ang pag-uusapan natin sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa kasaysayan ng unang tatlong alagad na mababasa natin sa Juan 1:35 hanggang 42. Babasahin ko ang Magandang Balita Biblia o Tagalog Popular Version ng Juan 1:35 hanggang 42. Nang sumunod na araw, naroon uli si Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan at kanyang sinabi, "Narito ang Kordero ng Diyos." Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila ay kanyang tinanong, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sumagot sila, "Saan po kayo nakatira, Rabi?" Ang kahulugan ng salitang ito'y guro. "Halikayo at tingnan ninyo," ani Jesus. Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan at tumuloy sila roon ng araw na yaon, nooy mag-iikaapat na ng hapon.
Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesyas." Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw si Simon na anak ni Juan. Ang ipapangalan sa iyo'y Cephas." Ang katumbas ng pangalang ito'y Pedro. Bagamat hindi binanggit dito sa ating aralin na aking binasa yung isang alagad, nagkakaisa ang mga Bible scholars na ito'y walang iba kundi si Apostol Juan na mismong sumulat ng aklat na ito. Style kasi ni Apostol Juan na hindi direktang binabanggit ang kanyang pangalan doon sa kanyang aklat. Ganito ang wika sa verse 35. Nang sumunod na araw, naroon uli si Juan. Ito'y tumutukoy kay Juan Bautista at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Sa verses 40 and 41 ay binanggit kung sino ang isa sa dalawang ito, si Andres. At ang sumunod na isa pa, ang kapatid ni Andres na si Simon. Ganito ang wika. Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres, na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesyas." Sa makatuwid, ang ating aralin ay tungkol sa pagtawag kina Andres, Juan at Pedro bilang tatlong unang apostol ni Jesus. Napakahalaga ng kasaysayang ito, sapagkat ito ang unang paliwanag ng Ebanghelyo kung ano ang ibig sabihin ng discipleship o pagkaalagad. Ang pagiging alagad ni Jesus ay kinapapalooban ng paghahanap, pagkatuto, pagsunod at paglilingkod kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. Magaganap lamang ang tunay na pagkaalagad kung tayo'y magbababad sa presensya ni Jesus. Bilang tugon sa tanong ni Juan at Andres kung saan nakatira si Jesus, ganito ang wika sa verse 39, "Halikayo at tingnan ninyo, ani Jesus." Sumama sila at nakita nila ang kanyang tinitirhan at tumuloy sila roon ng araw na yaon.
Narito ang ibubunga ng pagbababad sa presensya ni Jesus na siyang pundasyon ng pagkaalagad. Una, matutuklasan ng sinumang magbababad sa presensya ni Jesus na ang mahalaga sa buhay ay masagot ang tanong na sino sa halip na tanong na ano. Batid ni Jesus na sa puntong iyon ng spiritual journey nina Juan at Andres, ang hinahanap nila'y ang sagot sa tanong na ano. Ano ang naghihintay sa kanilang kinabukasan? Ano ang sikreto ng pagkakaroon ng isang buhay na malaya at masagana? Dito sa ating pinagbubulay-bulay na kasaysayan, sinabayan ni Jesus sina Juan at Andres kung saang antas sila naruroon. Kung kaya't ganito ang tanong niya sa dalawa doon sa verse 38, ano ang hinahanap ninyo? Ganito ang pamamaraan ni Jesus. Kinakausap niya ang tao ayon sa antas ng pagkaunawang espiritual nito para simulan ang proseso ng pagkaalagad. Matatandaan ninyo, doon sa kasaysayan ng conversion ni Nicodemo, ganito ang sabi niya kay Nicodemo na isang Pariseo ayon sa Juan 3:3, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. Pero doon sa encounter niya sa Samaritana na napakababa ng kamulatang espiritual ay hindi siya nagsalita ng malalalim na konsepto. Sa halip, si Jesus ay humingi ng pabor dito upang simulan ang proseso ng pagkaalagad. Ganito ang wika ni Jesus sa Samaritana ayon sa Juan 4:7, maaari bang makiinom? Kung kay Nicodemo humingi ng pabor si Jesus sa pamamagitan ng paghingi ng tubig na maiinom, eh baka nawala ang paggalang ni Nicodemo kay Jesus at walang Nicodemong naligtas sa pamamagitan ng muling kapanganakan. Kung sa Samaritana sinabi ni Jesus na kailangan nitong ipanganak na muli, baka nawirduhan ang babaeng ito kay Jesus at walang Samaritanang naligtas sa pamamagitan ng pagkatagpo sa tagapagligtas. Napakahalagang tularan natin ang pamamaraan ni Jesus sa pagdidisipulo. Hindi pwedeng one size fits all. Hindi laging ang epektibo sa isa'y epektibo sa lahat. Wika ni Pablo sa mga taga-Korinto sa unang Korinto 3:21, binigyan ko kayo ng gatas, hindi matigas na pagkain sapagkat ito'y hindi pa ninyo kaya at hindi pa ninyo kaya hanggang ngayon.
Hindi pwedeng pakainin na natin ng karne o matigas na pagkain ang isang baby pa lamang sa pananampalataya. Higit sa lahat, lagi nating tandaan, naging alagad sina Juan, Andres at Pedro. Naligtas sina Nicodemo at ang Samaritana sapagkat natuklasan nila ang sagot sa tanong na sino? Si Jesus. Ang sagot sa tanong. Siya ang pinagmumula ng buhay at ng kasaganaan nito. Siya ang tanging daan sa kaligtasan. Wika niya sa Juan 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ikalawa, mauunawaan ng sinumang nagbababad sa presensya ni Jesus na siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Si Jesus ang perpektong katuparan ng simbolismo ng kordero at iba pang iniaalay na sakripisyo noong Old Testament para iligtas ang tao sa parusa ng kasalanan. Tunghayan natin ang sinasabi sa Exodo 12:13. Lalampasan ko ang lahat ng bahay na makita kong may pahid na dugo, at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong Ehipto. Ang dugo ang siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa bahay na iyon. Nilipol ng Diyos ang lahat ng panganay na lalaki at maging ang mga hayop, ngunit nilampasan ang bahay ng mga Israelita na pinahira ng dugo ng korderong inialay. Sa New Testament, malinaw na ipinahayag na ang korderong Pampaskwa, ang korderong mag-aalay ng kanyang buhay minsan lamang para sa katubusan ng sanlibutan ay walang iba kundi si Jesus. Wika sa unang Korinto 5:7, "Alisin ninyo ang lumang lebadura, ang kasalanan, upang kayo'y maging malinis. Sa gayon matutulad kayo sa isang bagong masa na walang lebadura, at ganyan nga kayo, sapagkat naihandog na ang ating korderong Pampaskwa, si Kristo."
Ang kamatayan ni Jesus ang siyang naging buhay natin. Wika sa Roma 3:25, siya ang itinakda ng Diyos na maging handog upang sa pagbububo ng kanyang dugo ay maipatawad ang kasalanan ng tao sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ginawa ito ng Diyos upang ipakilalang siya'y matuwid, sapagkat nung una, nagtimpi siya at ipinagpaumanhin ang mga kasalanang nagawa ng mga tao. At sa pagwawakas ng panahon, ang korderong Pampaskwa na walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo ang maghahari sa buong sansinukob. Wika sa Pahayag 5:13, at narinig kong nag-aawitan ang mga nilikhang nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa at nasa dagat, lahat ng nilikha sa buong sanlibutan, sa Kanya na nakaluklok sa trono at sa kordero, sumakanila ang kapurihan at karangalan, kadakilaan at kapangyarihan magpakailanman. Kaya't si Jesus ay karapat-dapat tumanggap ng pinakamataas nating papuri at parangal. Ang totoo, anumang gawin natin ay kapos para ipantay sa kanyang kapurihan at karangalan. Ikatlo, mapapatunayan ng sinumang nagbababad sa presensya ni Jesus na siya'y tunay na Diyos. Bagamat pinaniniwalaan natin na si Jesus ay tunay na Diyos, maaaring hindi kaagad natin lubusang naunawaan o kaya'y naranasan ang katunayan nito. Maaaring lumipas pa ang ilang panahon sa ating spiritual journey bago natin ito napatunayan. Kinailangan ng 3 mahabang taon at maraming makaranasan bago lubusang kilalanin ng mga alagad na si Jesus ang anak ng Diyos. Ganito ang patutuo ni Pedro sa Mateo 16:16, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Tinanggap ni Jesus ang patutuo ni Pedro sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya doon sa sumunod na verse, sa verse 17, "Mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Amang nasa langit." Nang makita ni Tomas ang muling nabuhay na si Jesus, isinigaw niya ang isa sa pinakadakilang patotoo at deklarasyon na naitala sa Biblia. Mababasa natin sa Juan 20:28, "Panginoon ko at Diyos ko."
Dumaan ang mga apostol sa proseso ng pagkaalagad. Una'y kinilala nila si Jesus bilang kordero ng Diyos, tapos ay bilang rabi o guro, tapos ay bilang the Anointed One, ang itinangi, ang ibinukod, ang pinilit pinahira ng langis. Sa mga Hudyo, siya ang Mesyas. Sa mga Griego, siya ang Kristo. At sa kahuli-hulihan, siya ang anak ng Diyos. Ang sinasamba natin, ang pinaglilingkuran natin ay si Jesus, ang anak ng Diyos na nagkatawang tao upang tayo'y tubusin sa kasalanan at pagkalooban ng buhay na walang hanggan. Ang kasaysayan ng pagliligtas ni Jesus ay nabubuod sa Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buong sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino mang sa kanya'y sumampalataya'y huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikaapat, mararanasan ng sinumang nagbababad sa presensya ni Jesus na magbabago ang kanyang pagkatao. The greatest miracle is the miracle of a changed life. Ang pagbabagong ito'y maaaring unti-unti, ngunit patuloy hanggang sa maging ganap, tulad ng sinasabi sa 2 Korinto 3:18. At ngayong naalis na ang talukbong sa ating mukha, tayong lahat ang nagiging sinag ng kaningningan ng Panginoon. At ang kaningningang iyon na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu ang bumabago sa ating anyo upang lalong maningning hanggang sa maging mistulang larawan niya. Wow! Grace upon grace, glory upon glory. At ito ang tunguhin, ito ang layunin ng Kristyanismo na bawat Kristiyano'y maging katulad ni Kristo sa isip, salita at gawa. Kapag tiningnan ni Jesus ang tao, ang nakikita niya ay hindi lamang ang kasalukuyan nito, kundi maging ang kanyang kinabukasan, maging ang mga bagay na maaari niyang gawin at marating. Ganito ang wika sa verse 42 ng ating aralin. At siya'y sinama ni Andres kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw si Simon na anak ni Juan, ang ipapangalan sa iyo'y Cephas."
Ang katumbas ng pangalang ito'y Pedro. Si Simon na mainitin ang ulo, mayabang at marupok, ay naging si Pedro na mahinahon, mapagpakumbaba at matibay singtibay ng matigas na bato pagkaraan ng 3 taong pagbababad sa presensya ni Jesus. Sa Old Testament, si Abram na matanda na'y tinawag na Abraham. Ang ibig sabihin ng Abram ay amang itinaas. Ang ibig sabihin ng Abraham ay ama ng maraming bansa. Si Jacob ay tinawag na Israel. Ang ibig sabihin ng Jacob ay nasa hulihan. Ang ibig sabihin ng Israel ay mapagtagumpay kasama ng Diyos. Kapag tayo'y nagbabad sa presensya ni Jesus, babaguhin niya ang ating pagkatao at maging ang ating kapalaran. Ikalima, maghahari ang pagnanais sa sinumang nagbababad sa presensya ni Jesus na hanapin ang iba upang dalhin kay Jesus. Ang unang ginawa ni Andres matapos na matagpuan niya ang Mesyas ay hinanap niya ang kanyang kapatid na si Pedro. Ganito ang wika sa verse 41. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kanyang sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesyas." Ang maaari lamang humanap ng ibang alagad ay yung nauna ng maging alagad. Pinatutunayan ng kasaysayang ito ng pinakamabisang paraan ng panghikayat para ang tao'y madala kay Jesus ay ang personal na testimonyo. Wika ni Andres kay Pedro, "Natagpuan namin ang Mesyas." Naging mabisa ang argumento ni Andres sapagkat yun ay personal niyang karanasan. Ang ibinabahagi niya ay isang bagay na nasa kanya na. Hindi natin pwedeng ibigay ang anumang bagay na wala pa sa atin. Ang ibinabahagi ni Andres ay ang kaligtasang nauna niyang naranasan. Sinasabi rin sa atin ng kasaysayang ito na ang dapat na nasa unahan ng ating listahan para dalhin kay Jesus ay ang mga taong pinakamalapit sa ating puso, ang mga miyembro ng ating pamilya. Sila ang ating Jerusalem. Kailangan sa Jerusalem muna tayo sumaksi bago pa sa ibang lugar. Tulad ng tagubili ni Jesus sa mga apostol sa Gawa 1:8. Ngunit bibigyan kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig.
Tayo'y manalangin. Marami pong salamat, aming Ama, sa kasaysayang ito na aming pinagbulay-bulay ngayon. Ang kasaysayan ng pagkatawag sa tatlong naunang mga apostol. Panginoon, tulungan niyo po kami katulad ng aming aralin na magbabad sa presensya ng iyong anak na si Jesus upang tunay ng aming buhay ay mabago, mapagpala at maging pagpapala sa iba. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa patuloy mong pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.